Welcome sa Community Teachings YouTube channel. Ako si Fatima at masaya akong makasama kayong lahat ngayon. Bilang bahagi ng aming patuloy na serye ng Ramadan, ang aming paksa ngayon ay isa sa pinakamahalaga para sa bawat Muslim, paggawa ng dua, pagsusumamo, sa panahon ng Ramadan. Bago tayo magsimula, nais kong magbigay ng maikling pagpapakilala tungkol sa ating channel. Dito sa mga aral ng komunidad, nakatuon kami sa pagbibigay ng makabuluhan at makabuluhang nilalaman na nagpapahusay sa iyong espiritual na paglalakbay at nagpapatibay sa iyong koneksyon kay Allah. Ang iyong pagmamahal at suporta ay lubos na pinahahalagahan at kami ay tunay na nagpapasalamat sa iyong patuloy na pagtangkilik na nagbibigay inspirasyon sa amin na lumikha at magbahagi ng mga kapaki-pakinabang na video para sa iyo. Kung hindi mo pa nagagawa, mangyaring mag-subscribe sa aming channel upang hindi mo mapalampas ang anumang mga pagkakataon upang matuto at lumago kasama namin. Ngayon, simulan natin ang ating talakayan tungkol sa paggawa ng dua sa panahon ng Ramadan. Ang kapangyarihan ng dua sa Ramadan. Ang Ramadan ay hindi lamang isang buwan ng pag-aayuno. Ito rin ay panahon ng espiritual na pagmumuni-muni, pagdarasal at paghahanap ng awa ng Allah. Ito ay isang buwan kung saan ang mga pintuan ng langit ay bukas at ang kanyang kapatawaran ay sagana. Isa sa pinakamahalagang gawain ng pagsamba sa banal na buwang ito ay ang dua, panalangin. Sa pamamagitan ng dua, humihingi tayo ng patnubay sa Allah, humihingi ng kanyang mga pagpapala at palakasin ang ating kaugnayan sa Kanya. Gaya ng sinabi ng Allah sa Quran. At kapag ang aking mga lingkod ay nagtanong sa iyo tungkol sa akin, narito, ako ay malapit. Ako ay sumasagot sa panalangin ng nagdarasal kapag siya ay tumatawag sa akin. Surah Al-Baqarah dalawa oras labing walong minuto anim. Ang magandang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang Allah ay laging malapit, laging nakikinig, at laging handang tumugon sa ating mga panalangin. Sa panahon ng Ramadan, ang ating dua ay hindi lamang isang kahilingan, ito ay isang natatanging pagkakataon upang mapalapit sa ating lumikha. Paano gumawa ng taos-pusong panalangin? Kapag gumawa tayo ng dua, mahalagang magkaroon ng katapatan at pagpapakumbaba. Narito ang ilang mahahalagang patnubay upang gawing mas epektibo at tapat ang ating mga panalangin. Isa, magsimula sa pamamagitan ng pagpupuri sa Allah. Bago humingi ng anuman, simulan ang pagpuri sa Allah. Alamin ang kanyang kadakilaan, awa at kapangyarihan. Maaari mong sabihin ang mga parirala tulad ng O Subhanallah, luwalhati sa Allah. O Alhamdulillah, ang lahat ng papuri ay para kay Allah. O Allahu Akbar, ang Allah ang pinakamadakila. Dalawa, humarap sa kibla.
Bagamat hindi sapilitan, inirerekomenda na humarap sa kibla habang nagdarasal. Ito ay sumasalamin sa ating ganap na pagsuko kay Allah at nagpapalalim ng ating katapatan. Tatlo, humingi ng tiwala. Laging manalangin ng may buong pananampalataya, dahil si Allah ang pinakamapagbigay at may kapangyarihang ibigay ang anumang pinakamabuti para sa iyo. Apat, maging matyaga. Kung hindi agad nasagot ang iyong panalangin, ipagpatuloy mo lang ito ng may pasensya at pagtitiwala. Alam ng Allah ang tamang panahon at ang tamang paraan para maisakatuparan ito. Lima, ipagdasal ang iba. Si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagsabi, ang panalangin ng isang Muslim para sa kanyang kapatid na hindi niya nalalaman ay sinasagot. Sahih Muslim. Kapag nananalangin ka para sa iba, ipinagdarasal ka rin ng mga anghel. Anim, gamitin ang mga tamang panalangin. Maraming magagandang duas mula sa Quran at Hadith. Ang pag-aaral at pagbigkas ng mga ito ay naglalapit sa atin sa patnubay at karunungan ng Propeta Muhammad, sumakanya ang kapayapaan. Ang tamang paraan para humingi ng patnubay at pagpapala kay Allah. Ang paggawa ng dua ay hindi lamang tungkol sa mga material na pangangailangan. Ito rin ay tungkol sa paghahanap ng espiritual na patnubay at biyaya. Narito ang ilang mahahalagang gawi sa paggawa ng dua. Isa, lumapit ng may pagpapakumbaba at katapatan. Dapat nating kilalanin na lagi nating kailangan ang tulong ng Allah. Manalangin ng may mapagpakumbabang puso at nagpapasalamat. Dalawa, manalangin sa pinakamagandang oras. May mga pagkakataon na mas mataas ang posibilidad na masagot ang isang panalangin tulad ng o ang huling bahagi ng gabi, o ilang sandali bago mag-breakfast, o sa Biyernes, Biyernes. Tatlo, humingi muna ng tawad. Bago humingi ng anuman, magsisi at humingi ng kapatawaran sa Allah. Ang isang dalisay na puso ay nagpapatibay sa ating kaugnayan sa Kanya. Apat, huwag magmadali. Maging matyaga, sinasagot ng Allah ang ating mga panalangin sa perpektong oras. Magtiwala sa Kanyang plano. Lima, panatilihin ang isang positibong saloobin sa Allah. Si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagsabi, manalangin kay Allah nang may katiyakan na siya ay sasagot. Sahih Muslim. Laging maniwala na ang awa at karunungan ng Allah ay gumagana para sa iyong ikabubuti. Ang kahalagahan ng paggawa ng dua sa Ramadan. Ang Ramadan ay isang buwan ng napakalaking pagpapala at isa sa mga ito ay ang pagtanggap sa ating dua. Si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagsabi, tatlong tao ang hindi kailanman tinatanggihan ang kanilang mga panalangin, ang nag-aayuno kapag nag-aayuno siya, ang makatarungang pinuno at ang inaapi. Tirmidhi.
Ito ay isang natatanging pagkakataon upang humingi ng kapatawaran, gabay at proteksyon para sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. Ang paggawa ng dua sa panahon ng Ramadan ay isa sa pinakamaganda at makapangyarihang mga gawain ng pagsamba. Ito ay isang pagkakataon upang humingi ng awa ng Allah, magpahayag ng pasasalamat at palakasin ang ating pananampalataya. Salamat sa iyong patuloy na suporta. Kung hindi mo pa nagagawa, mangyaring mag-subscribe sa aming channel upang manatiling konektado sa mas makabuluhang mga video. Naway tanggapin ng Allah ang iyong dua, bigyan ka ng kapayapaan at pagpalain ka ng sagana ngayong Ramadan.